What's up mga kapatid, and this is Ate Lore again. For today's video ay pag-uusapan po natin or ating alamin ang ating mga maling plano o maling desisyon sa buhay. Panoorin niyo hanggang sa dulo. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Alores Ubeda. At sa mga magkakarelasyon dyan, God bless po sa inyo. Keep stronger. So, handa na ba kayo alamin ang mga bagay-bagay para pagdating ng panahon ay hindi tayo magsisisi sa ating mga desisyon or mga maling plano na ano na ginawa natin? Kaya tara na. So, unang-una, kapag ito ay nagsisimula sa mga edad natin, kapag nag nagkaedad tayo ng uh, seventeen to eighteen, ay ang mga galawan natin dyan or mga galawan ng mga ganyang mga edad ay uh, mapusok pa or kaya kailangan talaga siya ng guidance ng mga magulang. Kaya kung meron kang mga magulang or meron ka pang magulang sa buhay mo, kung sinasaway ka or sinasaway ka nila, dapat ay sumusunod ka dahil sila yung mas nakakaalam kung ano yung tamang gawin mo sa iyong buhay. So, dapat sumunod ka, or kung wala ka naman magulang kasi wala na, nag, ano na sila, nadedo na sila, kinuha na sila ni Lord, ay uh, dapat uh, gawin mo kung ano yung tama. Mostly or culture nating mga Pinoy or mga Pilipino sa Pilipinas ay uh, noong unang mga panahon, meron pang ano, uh, hindi hindi inaano yung uh, love eh. Yung kumbaga dignidad yung inuuna, hindi yung love sa isa't isa. Kaya nagkakamali ng desisyon na mag-asawa. Mostly sa mga edad na may fifteen pa, fifteen to eighteen, sa kahit minsan nga nung mga unang panahon ay uh, uh, dino, dinodoktor pa nila or inaano pa nila para matanggap sa batas na magpakasal yung uh, dalawang yung dalawang taong nagmamahalan or yung babae at lalaki or ang kanilang mga anak dahil uh, nga uh, nahawakan lang ng kamay, nahalikan lang, or na-virginan lang yun. Kaya mostly or or kaya pinagbubuya yung pinag ano ba yung yung pinagkasundo, buya yung sa Bisaya pa buya siya. So pinagkasundo. So mostly sa mga ganyan, except na lang kung mayaman talaga or kahit mayaman ay hindi pa rin naman. Marami na nga kahit mayaman ay nagkakahiwalay, di ba?
So ngayon, masisisi ba natin yung mga taong naghihiwalay dahil mali ang kanilang mga desisyon na pagdating ng panahon ay maiiba pa pala ang kanilang mga isipan? Wala sila sa tamang pag-iisip. So ano nga ba dapat ang uh, mga mali pang desisyon ng, ng mga ng mga sinasabi nating uh, mga nag-edad, nagkaedad na seventeen, ganun, seventeen to twenty-one. Kasi sa, nasa batas daw eh, yung may nalaman ko na nasa batas na kapag uh, nag-asawa ka daw ng eighteen or seventeen or eighteen something, eighteen to twenty-one years old without consent of the parents, no? Walang ano consent sa mga magulang, ay pwede siyang magiging ground ng annulment sa pag ano, pag ano ng pagpawalang bisa ng iyong kasal. So pwede yun kapag nagpakasal kayo kahit wala kayo, wala pa kayo, nasa tamang edad pa kayo, pero at that time na yung edad nyo eighteen to twenty-one ay wala pa siyang, wala kayong pere, wala kayong mga parent or mga magulang, ay kailangan ng magiging ground or pwedeng magiging ground sa uh, pagpa-file ng annulment. <laughs> Ang ingay. So, sorry, maingay dito. Kaya yun. At saka, kaya hindi natin dapat, sa panahon ngayon, hindi natin dapat pangunahan yung ating mga anak na kapag meron nang nangyari sa kanila ay agad ipapa, ano natin, ipapakasal natin, or dapat kasi sila yung magdidesisyon. Kasi sila yun naman yung magsasama eh. Kahit ako, may nangyari na sa akin, kaya nagkahiwalay kami ng aking uh, asawa kasi mali, mali yung desisyon ko, mali yung paninindigan ko na kapag nakuha na ako, siya yung pakakasalan ko. Eh, dumating pala yung panahon na hindi kami nagkasundo. Puro away na lang, hindi na daw siya masaya. Pero ako pinipilit ko naman as a ina, nanay, ayoko nang uh, magiging broken family. Kaya yun yung nangyari. Uh, tiniis ko, tiniis ko, pero di, di pala talaga. Bakit mo titiisin? Or meron ng kasabihan na ang yung kung sino yung magtiis, siya yung ano, siya yung maano ba, yung mag, maging uh, magtagumpay daw. Eh paano kapag eh, yung Yung puso mo parang inaanay na yung puso mo dahil sa sobrang sakit na nadamay na yung utak mo sa mga pangyayari na para ka nang mababaliw na sobrang tumahanggang sa ngayon, may trauma pa rin nakaano sa aking utak. Paminsan-minsan na lang, unti-unti siyang nawawala talaga kasi ayoko, kumbaga naano siya na, na naka-recover na ako sa trauma na nangyari sa paghiwalay namin ng aking asawa, ng, ng ano ng aking mga anak. Kaya, yun ang mga maling desisyon, desisyon ng mga kabataan nung unang panahon, except na lang kung mayaman or kumpleto yung parents mo na relihiyoso, na nandun talaga sila nag-guide sa mag-asawa. Sa akin eh, yung mga magulang ko ay wala. Ay magulang naman nung, nung partner ko ay wala din. Yung, yung ano ba, puro na lang bunganga, yung ano, puro na lang bunganga, at saka yung partner ko, wala siyang effort na humingi ng tawad sa akin, gawin ng lahat para magkaayos kami. So, anong magagawa ko? So, kailangan talaga na bago kayo magpakasal or humantong sa mga ganyong mga desisyon, para hindi kayo magkamali ng mga desisyon, humingi kayo ng tulong sa Diyos at higit sa lahat, pag-isipan niyo mabuti. So, ano-ano ba yung tamang edad? Ano ba yung tamang edad upang mag-asawa or, or lalagay na sa uh, second stage of your life? Ganon. Yung pangalawang yugto ng iyong buhay pa sa pagiging single to double, ganon. So, ang dapat mong gawin, dapat sa edad na, meron pa kahit twenty-five years old, kasi yung ex ko, twenty-six na ata yun na nag, nagpakasal kami, pero wala, hanggang umabot siya ng forty. <laughs> Ganun pa rin yung pag-iisip niya, yung, yung parang buhay, binata pa rin siya. Meron naman siyang, i-ano naman yung responsibilidad niya, pero, excuse me, yung, ano talaga, meron talaga, barkadista talaga siya, yung merong, ano, na makasarili siya, no, although, ginawa ko ng lahat, lahat ng pagtulong sa kanya, kaunta, nagkaanda-utang pa, pero, <laughs> hindi talaga niya nakikita yung mga effort ko. So, yun yung mga nangyayari. So, makinig kayo sa mga may mga experience na sa buhay na huwag magpadalos-dalos ng desisyon. Kung gusto niyo magsama or magpakasal, dapat uh, Anuhin nyo muna yung ugali nyo sa isa't isa kung magkaintindihan ba kayo or magiging compatible ba kayo habang buhay, kung ano mangyayari. Kasi ang ano dito ay yung ang magiging kawawa kasi yung mga anak nyo or magiging mga anak nyo. Kasi sa akin, hindi ko talaga pangarap na iwanan yung mga anak ko. Gusto ko alagaan sila kahit nagtatrabaho ako sa ano. Pero hindi talaga. Hindi ko talaga nakaya yung mga pangyayari kasi lunod pa ako sa utang. Yung puso ko lunod pa. Yung luha ko, wala na. Yun. Kaya, naisabi ko to kasi sinishare ko lang yung experience ko kung anong dapat gawin. So, ano bang ang mga edad na pagpapakasal? Like, uh, twenty-five to thirty years old, ganon. Yung dapat na magdesisyon. Siguro, makikita nyo na yan or alam nyo na yung tamang utak niyan. Depende rin sa tao. So, paano ba? <laughs> Eh, ikaw naman ay isang, kung ikaw naman ay isang ama or ina na manginginom, at syempre, nasa dugo nyo yun, at sabihan mo yan ng anak, huwag kang magiinom, huwag kang magsisigarilyo, ibabaligtarin ka din ng anak mo ay kasi nakikita ng anak mo kung anong ginagawa mo, tapos pangaralan mo siya. Dapat, ikaw na parents or ikaw na magulang, una mo, you, you are the leader. Wala ba, sasabihin mo sa anak mo na, nak, pumunta ka sa simbahan. Eh, ikaw naman ang mismong, mismong tatay or nanay, hindi ka pumupunta sa simbahan. So, anong magiging ano mo? Anong magiging epekto? Anong epekto ng pangangaral mo sa iyong mga anak or sa iyong anak kung ikaw mismo ay hindi ginagawa yung mga sinasabi mo sa kanya? So, useless lang din. So, dapat ikaw, magulang, mabait. So, sabi naman ng iba na paano kapag pinapangaralan mo pero umiba pa rin yung landas kasi todo pangaral ka na. Itingnan mo yung mga naging barkada ng anak mo. Kasi yung kapag may nangyayari or may mangyaring masamang ugali sa anak mo, minsan yung iba hindi nakukuha sa parents, magulang o sa pamilya, nandun sa barkada. So, latirahin mo din yung anak mo na masama yung may barkada. Kapag may barkada na ganito, may barkada kang ganyan, mapapahamak ka. Ang barkada mo ay mga ganito, yung mga manginginom yung mga barkada mo, so mapapahamak ka. So, tulungan mo iwasan, dalhin mo, ibanding mo yung anak mo, hindi lang kayong, kasi kapag malalaki na, dapat mo talagang ibanding mga anak mo. Gawin mo silang barkada, uh, kung baga, i-allowed mo din yung mga decision at plano nila.
So hanggang dito na lang at sana nagustuhan nyo ang ating video na to at, at may nakukuha kayong aral sa mga naging experience ko rin at sinishare ko rin sa inyo. Uh, thank you for watching and God bless.